A day in our life as a live-in partner na umaasa sa isa't isa, tinda serye. Pagpasensya nyo na nga kung medyo blurred nga itong part na ito dahil nga naka 0.5 nga yung video. Nung linggo nga itong video na to pero ngayon ko nga lang ma-upload. Kaya maaga pa nga lang ay gumawa na nga ako ng mixture ng kwek-kwek para nga pagkatapos nga ng simba ay hindi na nga ako magagahol sa oras. Dito na nga kami sa Eskinita dumaan dahil nga mas shortcut nga dito para nga mas mabilis nga rin kaming makarating sa simbahan. Fast forward, nung tapos na nga kaming magsimba ay pumunta nga muna kami sa palengke para makabili ng mga paninda namin. Habang nagluluto nga ako dito ng itlog pati na nga rin ng sauce, bigla ngang naubusan kami ng gasol kaya ay nagpa-deliver nga muna kami. Mag-aalas 12 na nga ng tanghali nung nakapaglabas na nga kami ng mga paninda namin. Akala nga namin ay napakatumal nga ngayong araw na ito dahil nga alas 3 na nga ay wala pa nga kami nagiging first customer. Pero thank you Lord dahil ng mga bandang alas 4 na at hindi na nga ganon kainit ay saka naman nagsibilihan yung mga tao. Hindi nga natin mawari kung kailan nga maraming bibili. Dahil sa pagninegosyo, hindi nga natin malalaman kung kailan nga tayo papaldo at kung kailan nga ang tumal days. Pero ang mahalaga ay patuloy pa nga rin tayong nagbebenta para nga kumita.
Yes!
O siya, balik na nga tayo dito sa aking pagtitinda. Meron ngang customer na bumili ng buy one take one hotdog sandwich overload cheese. Kahit papano naman nga ay meron ngang bumibili sa akin ng ganitong mga hotdog sandwich. Gusto ko pa nga sanang magdagdag ng burgers dito sa aking mga paninda para nga may pagpilian yung customers, kaso nga lang wala pa nga akong mas magandang lutuan kaya sabi ko nga ay next time na lang. Malay nyo bukas, makalawa or next week meron na. Charis! Dito nga sa hotdog sandwich ay inuuna ko na ngang ilagay itong yellow sauce saka itong grated cheese para nga kapag sinarado itong lagay na hindi na nga ito magdidikit. O diba, may pa-music na nga lang na ganyan kasi wala na yung masabi. Char. Ito namang next customer ay bumili siya ng hotdog sandwich overload cheese with fries at buy one take one na regular hotdog sandwich. Isang customer nga lang yung may-ari neto, o diba, paldo-paldo. Eme. Salamat nga pala sa mga napapanood ko na mga nagbebenta nga rin ng ganito at nagbibigay ng mga ideas. Nang dahil nga sa inyo, eto nga at nagbebenta na nga ako ng mga ganito. Napakasarap nga ng ganitong merienda dahil meron ka ng hotdog sandwich tapos meron ka pang french fries. Sa halagang 55 pesos nga ay talaga namang mabubusog ka na.
Itong next customer naman ay nag-request nga siya na medyo toasted nga daw itong kanyang kwek-kwek at itong kanyang fries. Bale, magkasunod nga ito na may bumili nga na 50 pesos ng french fries. Dito naman nga sa lagayan, kapag 40 pesos at 50 pesos ay dito nga namin nilalagay sa square plate. Mga 6:30 na nga sa mga oras na ito at meron pa nga mga pailan-ilan na bumibili. Mapapa-thank Lord ka nga talaga sa araw na ito dahil di nga namin akalain na makakarami nga kami ngayon. Ito nga ang last customer namin ay bumili nga siya ng fishball at 50 pesos na cheese tea. Eto na nga at nakapagligpit na nga kami ni Bes, kaya hanggang dito na lang. Bye-bye!